Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito yung Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin yung mga kabaliwan, mga kaguluhan, yung piyestang pakiramdam tuwing eleksyon sa Pilipinas. At magandang tema to ngayon kasi malapit na yung general elections sa Pilipinas. Yung election, yung midterm election sa ika-12 ng Mayo 2025. So sa darating na election, iboboto ng mga Pilipino yung mga senador. So sa Pilipinas, mayroong 12 senador. Iboboto din yung mga House of Representatives. At iboboto din yung mga lokal na gobyerno. Ibig sabihin, hindi yung vice-presidente at hindi yung presidente. Hindi sila kasama sa eleksyon ngayong taon. Pero hindi natin pag-uusapan yun. Pag-uusapan natin yung mga nangyayari tuwing eleksyon sa Pilipinas sa perspektibo ko. Yung mga kampanya sa Pilipinas, kilala sa pagiging parang piyesta. Parang maingay, may musika, may sayaw. Parang piyesta yung mga kampanya ng mga politiko sa Pilipinas. Kasi, yun nga, may mga performance. Kahit yung mga politiko mismo kumakanta at sumasayaw. Pwedeng sa mga rally nila, sa mga campaign nila, nagpe-perform sila. Yung iba naman sa social media, kumakanta, sumasayaw. So, isa yung paraan para kumonekta sa mga bumoboto. Hindi lang para entertainment, pero para ipakita na relatable sila at tao din sila na, yun nga, katulad mo. Kaya yung relatability na yun, pwedeng dumagdag yung mga boto nila dahil doon. At sa mga kampanya din sa Pilipinas, meron yung mga parada. Tapos yung mga parada, nagbibigay sila ng mga candy, ng mga tsokolate sa mga bata o sa lahat ng tao. Halimbawa, sa isang truck, nakasakay yung mga politiko, tapos tumutugtog yung jingle nila.
Tapos, nakasakay sila sa taas ng truck at nagbabato sila ng mga candy, nagbabato ng mga tsokolate. So, madaming tao yung lalapit sa sasakyan nila, susundan sila kasi gusto ng maraming candy at syempre malakas din yung musika na yun nga, gustong malaman ng mga tao, o bakit merong musika? Bakit madaming tao? Yun, so isang paraan yun para parang kumonekta sa mga botante, yung mga candy, mga tsokolate. Tapos isa pa yung mga jingle, mga campaign jingles. So kadalasan sa Pilipinas, merong mga catchy na jingles na pinapatugtog. Kasi mahilig kami sa musika, mahilig kami sa mga, yun nga, sa mga kanta. Yung mga politiko gustong gamitin yung mga catchy na jingles para maalala yung pangalan nila. Para mapaalam sa mga tao yung mensahe nila. So gagawin nilang kanta kasi mas pwedeng maalala ng mga tao. Halimbawa, ito yung jingle ni Manny Villar na naaalala ko pa.
Nakaligo ka na ba sa dagat ng basura? Nagpasko ka na ba sa gitna ng kalsada? Yan ang tanong namin, tunay ka bang isa sa amin? Si Villar ang tunay na mahirap, si Villar ang tunay na may malasakit.
Kasi sikat yung kantang to. Parang sobrang catchy. Lalo na yung simula, sabi, nakaligo ka na ba sa dagat ng basura? Nagpasko ka na ba sa gitna ng kalsada? Kasi gusto niyong sabihin na, oo, bilyonaryo ako ngayon, pero dati mahirap din ako. Dati katulad niyo ako. So, relatable ako. Nakaka-relate din ako sa inyo. So, yun ang parte ng jingle. At meron namang ibang mga jingle, yung kasama mismo yung mga pangalan nila para hindi makalimutan ng mga tao. At yun, bukod sa mga candy, tsokolate, sa jingle, sa mga kanta, mga sayaw, meron din naman yung mga endorsement ng mga artista. So, tulad ng nakita ko sa Estados Unidos nung huling eleksyon, ganun din na parang kailangan ng mga celebrity endorsement para mas magkaroon ng tiwala yung mga tao sa'yo. So, kung mas malaki yung endorsement mo, mas malaki yung chance mo na manalo.
At yung isang kakaiba sa Pilipinas ay madaming madaming artista yung nasa politika. At madaming mga politiko yung nag-aartista. Ibig sabihin, yung entertainment industry parang parte ng politika na minsan yung pagiging artista yung paraan para maging politiko. So, pwedeng ibang tema to at malalim na tema to, yung mga artista na nagiging politiko. Hindi nakakatuwang tema, pero yun, nangyayari sa Pilipinas. Malala. Okay, so yun ang ambience sa Pilipinas. Mapiesta, madaming mga performance, maraming musika, may mga candy. Pero meron din mga negatibong nangyayari. Halimbawa, yung mga fraud at karahasan na nangyayari. Halimbawa, may mga report dati ng ballot box switching. Kasi dati, yung mga boto sinusulat sa papel, tapos binibigay yung papel, nilalagay yung papel sa loob ng isang ballot box. Tapos yung mga guro, yung nagtatago or pumoprotekta sa mga ballot box, mga guro ng eskwelahan, na mayroong mga report na syempre may mga suhol, may mga bribery sa mga guro, may mga threats sa pamilya ng guro kasi gusto nilang palitan yung totoong ballot box ng peking ballot box. Mga hindi totoong boto ng mga tao. So kung interesado kayo doon, mayroong magandang pelikula noong 2024, yung pangalan, Balota, Balota, 2024. Nandoon si Marian Rivera. So pinapakita yung isang karanasan ng guro at magandang political satire. At yun, bukod sa ballot box switching, maraming mga karahasan, pagpatay, mga abduction. Madami, magulong tema yung politika. At syempre, meron din mga suhol mismo sa mga tao. So, lalo na sa mga mahirap kasi, halimbawa, yung 200 piso o 500 piso, malaking pera, lalo na para sa mga mahirap. So, binibili ng mga ibang politiko yung boto ng mga tao.
At syempre, nakakalungkot yun. Yun lang ang tema ngayong araw. Gusto ko lang ikwento yung mga kaguluhan, kapiestahan na nangyayari. Yung mga kanta, yung mga sayaw, mga candy sa Pilipinas kapag eleksyon. At pinag-usapan din natin mabilis yung mga negatibong nangyayari. Halimbawa yung karahasan at mga fraud. Yun lang. Salamat sa oras nyo. Merong transcript, libre lang, at merong Patreon kung gusto nyo suportahan itong podcast. Salamat at paalam.